Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Unti-unti na nga na nakukonsensya itong si Amira sa kanyang ginagawang pagganti dito nga sa Crazy Five at dito nga sa pamilya Terra. At uh, sinabi nga niya dito kay Alex na parang feeling niya ay wala nang kahahantungan ng kanyang paghiganti sa mga ito at nais na nga niya na itigil ito. Subalit magkakaroon nga siya ng isang bagong bodyguard kung saan ay ipapakilala nga niya dito kay Lola Ising. Ngunit sino nga ba ang misteryosong bodyguard na ito ni Amira? Siya nga ba ay totoong kakampi o uh, siya rin ang uh, magpupursige kay Amira na ipagpatuloy ang kanyang paghihiganti? Habang ito namang si Magnolia ay talagang inoobserbahan pa rin at binabantayan ang bawat kilos ni Amira dahil ayaw niya na tumigil ito sa paghihiganti sapagkat ito rin ang kanyang nais ang makaganti sa pamilya Terra. Ngunit hanggang saan nga ba ang uh, mga eksenang ito at hanggang kailan maililihim ni Magnolia ang maitim niyang balak para sa mga Terra? Yun ang mga dapat nating subaybayan at pakaabangan dito nga lang sa Makiling.